Kabanata tatlong daan at tatlumpu't anim. Ang bisa ng siglong gulang na Frostbloom ay mas malakas kaysa sa naisip ni Sebastian. Kasama ng kanyang malakas na kakayahan sa pagbawi, ang kanyang mga pinsala ay ganap na gumaling sa isang sandali lamang na pagsisikap. Bukod dito, isang malawak at dalisay na enerhiya ang umikot sa kanyang mga paa at daan-daang meridian. Ang kanyang paglilinang ay umabot sa isang bottleneck, at ang kanyang aktibo at passive na enerhiya ay hindi balanse. Kaya naman, hindi niya nagawang makalusot. Ito ang pinakamalaking disbentahan ng kanyang cultivation technique. Ang paglagpas sa bottleneck ay nangangailangan ng pagsipsip ng passive essence ng isang babaeng may espiritual na katawan. Tamad na nag-inat si Sebastian, nakakaramdam ng kaginhawahan at kaginhawahan sa buong lugar. Nakaramdam siya ng hindi kapani-paniwalang kagaanan. Pagkatapos ay sinimulan niyang pinuhin ang Purple Miracle Pills. Ginamit niya ang Century-Old Dragon Root, Century-Old White Herb, at Century-Old Fungus bilang pangunahing sangkap. Pagkatapos, nagdagdag siya ng ilang dosenang pantulong na damo. Ito ang lahat ng mga materyales na kailangan para sa Purple Miracle Pills. Ang formula para sa Purple Miracle Pills ay aksidenteng nakuha ng master ni Sebastian. Gayunpaman, dahil sa kahirapan sa pagkolekta ng mga materyales, hindi pa ito napino dati. Ngayon, sa pagbibigay ng pamilya Lloyd ng mga materyales ng libre, ito ay isang hindi kapani-paniwalang kaaya-ayang pakiramdam. Bagamat hindi pa niya napino ang ganitong uri ng tableta, mayroon siyang malawak na karanasan sa alchemy. Dagdag pa, likas na may talino si Sebastian sa larangang ito. Marahil ay dahil sa kakaibang pangangatawan niya. Ang pangangatawan ni Sebastian ay ang bihirang active-passive divine body, na maaaring dahilan kung bakit niya naiintindihan ang Aether Script. Gayunpaman, mataas ang antas ng kahirapan sa pagpino ng Purple Miracle Pills. Nangangailangan ito ng mahigpit na kontrol sa init at mahabang panahon ng pagpino. Kumonsumo ito ng maraming enerhiya. Nang matapos ang proseso ng pagpino, napaupo si Sebastian sa lupa, humihingal. Maputla ang kanyang mukha, at basang-basa ang kanyang leeg sa pawis. Siya ay lubhang mahina. Ang mga Purple Miracle Pills na ito ay mas mahirap kaysa sa naisip ko. Muntik na akong mawalan ng buhay. Bakas sa mukha ni Sebastian ang matinding takot. Halos hindi na siya makatiis ngayon lang. Sa matinding determinasyon lamang niya nagawang magtiyaga. Ngunit ang kanyang espiritual na enerhiya ay halos maubos. Gayunpaman, naamoy ni Sebastian ang nakakaakit na halimuyak ng mga table task. Isang napakatalino na ngiti ang sumilay sa kanyang mukha. Bagamat pagod na pagod siya, sulit naman ang lahat. Itinaas niya ang takip ng alchemy pot para makita ang siyam na Purple Miracle Pills na nakalatag sa loob.
Ang mga table task ay napakalinaw na parang inukit mula sa esmeralda higit sa lahat, ang mga table task ay naglalabas ng napakabangong aroma na nagpapatubig sa bibig ng isang tao. Hindi napigilan ni Sebastian ang mapalunok, nakaramdam ng gana na kunin kaagad. Gayunpaman, nilabanan niya ang tukso. Sa sandaling ito, ang kanyang paglilinang ay nakatagpo ng isang bottleneck. Hindi niya maipagpatuloy ang pagsipsip ng enerhiya hanggang sa makumplito niya ang isang pambihirang tagumpay. Kung may sobrang lakas sa kanyang katawan, may panganib na sumabog at mamatay. Inilagay ni Sebastian ang Purple Miracle Pills sa isang bote at sa kanyang bulsa. Kaagad pagkatapos, umupo siyang naka-cross-legged sa lupa, dahan-daang nabawi ang kanyang espiritual na kapangyarihan. Ang proseso ay tumagal ng halos kalahating oras. Pagkatapos, sinimulan niyang muli ang alchemy pot. Sa pagkakataong ito, pinipino niya ang mga table task para kay Travis. Kung tutuusin, ang pamilyang Lloyd ang nagbigay ng mga materyales, kaya kailangan niyang pinuhin ang isang batch para kay Travis kahit na ano. May natitira pang materyales mula sa pagpino sa Purple Miracle Pills. Anuman ang pagiging epektibo, tiyak na kahawig sila ng mga table task. Sa loob lamang ng sampung minuto, ang mga table task ay pino. Mabango ang amoy nila, maganda ang hitsura, at kulay ube din. Tumango si Sebastian at inilagay sa isang bote. Sa halip na umalis kaagad, nakatuon siya sa pagpapanumbalik ng kanyang espiritual na kapangyarihan. Total, nasa tirahan din ni Lloyd sina Merlin at Nelson. Kailangan niyang maging handa sa anumang hindi inaasahang sitwasyon. Kabanata tatlong daan at tatlumpu't pito. Sa labas ng alchemy room, palaging nakabantay sina Benjamin at Travis. Natatakot sila na baka tumakas si Sebastian. Dad, ang tagal. Bakit hindi pa lumalabas yung manggagamot? Baka may nangyaring masama. Mukhang balisa si Travis. Nag-aalala siya kung maaari ba siyang bumalik sa pagiging isang normal na tao. Maghintay pa tayo ng kaunti, parehong balisa ni Benjamin. Gusto niyang pumasok at tingnan, ngunit natatakot siyang magambala si Sebastian. Kung nabigo ang alchemy, hindi niya alam kung saan ilalabas ang kanyang mga frustrations. Maya-maya lang, tuluyang bumukas ang pinto ng alchemy room. Nag-walk out si Sebastian, kunwaring pagod. Doctor Miracle, matagumpay mo bang napino ang Purple Miracle Pills? Nagmamadaling tanong ni Travis. Tapos na. Kunin mo na ang mga ito. Inabot ni Sebastian kay Travis ang mga pills na ginawa niya. Sabik silang inagaw ni Travis, mabilis na binuksan ang bote, at nakita ang mga table task sa loob.
Sa sobrang tuwa ay halos mapatalon siya sa tuwa. Doctor Miracle, maaari ba akong gumaling sa pamamagitan ng pag-inom ng Purple Gold Pills? Sabik na tanong ni Travis. Hindi magiging sapat ang mga pills lang. Kailangan ko ring magsagawa ng acupuncture para sa iyo, at kakailanganin mo ng medicinal catalyst kapag umiinom ng mga pills. Kung may link na nabigo, lahat ng nakaraang pagsisikap ay magiging walang kabuluhan, paalala ni Sebastian. Gusto ni Travis na lunukan ang mga table task. Nang marinig niya ito, nagulat siya. Doctor Miracle, please treat me quick. After everything is done, I'll really thank you sincerely, same time na pakiusap ni Travis. Nais niyang maalis ang kanyang kapansanan sa lalong madaling panahon. Yes, Doctor Miracle. Pakiusap pagalingin mo siya agad. Magkano ang kailangan mo? Name your price, sabi ni Benjamin. Gumastos na siya ng ilang bilyon, at wala siyang pakialam na gumastos pa ng kaunti. Kahit umabot pa ng sampung bilyon, papayag siya ng walang pag-aalinlangan. Napagpasyahan niya na kapag gumaling na ang kanyang anak, papatayin niya si Sebastian at bawiin ang pera. Maaaring hindi mo alam na ang pagpino sa Purple Miracle Pills ay kumonsumo ng napakalaking espiritual na kapangyarihan mula sa akin. Upang matiyak ang kanilang lakas, ibinuhos ko pa ang mga ito ng aking kakanyahan at dugo, na lubhang naubos ang aking sigla. Sa makatuwid, kailangan ko ng mahabang panahon ng paggaling, mahinang sabi ni Sebastian. Gaano katagal ang kailangan mo? Nagmamadaling tanong ni Travis. As you know, mahirap ang pagbawi ng sigla. Hindi ko ma-estimate kung gaano katagal pero kahit kalahating taon lang, Sebastian said. Ano? Kalahating taon. Doctor Miracle, please think of a way. May paraan ba para mabilis na maibalik ang sigla? Mukhang balisa si Travis. Ayaw niya talagang maghintay ng ganoon katagal. Umiling si Sebastian. Gumagawa lang siya ng mga dahilan tungkol sa pinsala sa sigla para makabili ng oras at makahanap ng pagkakataong makatakas. Nakangiting sabi ni Rainy, since that the case, rest well, Doctor Miracle. Whatever you need, just say it. We'll do our best to satisfy you. Nako, may isa pa. May mga kilalang bisita tayo sa bahay na curious sa medical skills mo. Gusto ka nilang makilala. Papayag ka bang makipagkita sa kanila? Huwag ngayong araw. Pagod na pagod ako ngayon at kailangan kong magpahinga, magalang na pagtanggi ni Sebastian.
Ayaw niyang makilala sina Merlin, Elena, at Nelson. Kung nakita nila sa pamamagitan niya, ito ay magiging kapahamakan. Bumalik si Sebastian sa kanyang guest room para magpahinga. May naghanda siya ng maraming masasarap na alak at pinggan. Pagkatapos kumain at uminom ng busog, naligo siya at nahiga. Sa kalagitnaan ng gabi, tahimik na bumangon si Sebastian. Gusto niyang tahimik na kumawala, ngunit nakatagpo siya ng mga tao sa paligid ng bahay. At maraming nakatagong gwardya sa malapit. May dalawang grandmaster din na nagbabantay sa bahay. Inalis nito ang anumang posibilidad ng kanyang pagtakas. Gayunpaman, hindi nagmamadali si Sebastian. Hindi siya naniniwala na babantayan siya ng mga taong ito araw-araw. Laging may pagkakataon para makatakas siya. Ngunit lumipas ang dalawang araw, at hindi pa rin siya nakahanap ng pagkakataon. Nang gabing iyon, maagang natulog si Sebastian. Sa kalagitnaan ng gabi, isang maitim na figure ang dumulas sa silid. Lumapit ang taong iyon sa kama, humawak ng matalim na punyal, at sinaksak ang puso ni Sebastian. Kabanata tatlong daan at tatlumpu't walo. Noong tatarak na sana ang punyal sa puso ni Sebastian, biglang iminulat ni Sebastian ang kanyang mga mata at mabilis na hinawakan ang pulso ng assassin. Dahil sa gulat, sinubukan ng assassin na kumawala. Pero mahigpit ang pagkakahawak ni Sebastian. Gaano man kahirap ang pagpupunyagi ng assassin, walang paraan para makalaya. Sa kawalan ng pag-asa, ibinaba ng assassin ang isang palad patungo sa ulo ni Sebastian. "You strike quite fiercely," mahinahong sabi ni Sebastian, hinarangan ang pag-atake gamit ang kanyang kamay. Sa isang malakas na paghila, naging sanhi siya ng pagbagsak ng assassin sa kanyang kama. "Bitawan mo ako." Malakas na nagpumiglas ang assassin, galit na sumisigaw. Ang boses ay malinaw at kaaya-aya, at ang kanyang mga mata ay nagliliyab sa galit. Pinitik ni Sebastian ang kanyang daliri, nagpakawala ng isang pagsabog ng espiritual na enerhiya na nakabukas sa mga switch. Agad na nagliwanag ang silid. Ang figure ng mamamatay tao ay kaaya-aya, at siya ay may mahinang bango. "Huwag kang gagalaw, o papatayin kita," pagbabanta ni Sebastian habang nakahawak sa leeg niya, dahilan para nanlamig siya sa takot. Inabot niya at tinanggal ang maskara niya, na nagpakita ng hindi kapani-paniwalang magandang mukha. Ito ay walang iba kundi si Rainy. Hindi nagulat si Sebastian. Nahulaan na niya na siya iyon. Maraming mga gwardya sa paligid ng bahay, at isang tao lang mula sa pamilya Lloyd ang maaaring nasuhulan ng ilan upang makalusot.
Ang balingkinitang figure ng assassin ay bumagay kay Rainy. Bitawan mo ako, o papatayin kita. Sigaw ni Rainy, punong-puno ng pagpatay ang mukha niya. M S Lloyd, wala po kaming awayan. Bakit po kayo pumasok sa kwarto ko para patayin ako sa kalagitnaan ng gabi? Nakangiting tanong ni Sebastian. You old bastard, you made me wash your feet. Gusto kitang hiwa-hiwain at ipakain sa mga aso. Sino ba ang mag-aakalang magagalit ka sa akin ng ganito dahil lang sa paghuhugas ng paa ko? Kung makitulog ako sa'yo ngayon, malamang nanaginip ka na patayin ako, ani Sebastian. How dare you? Bulalas ni Rainy. Nang marinig iyon ay namutla ang mukha niya. Naiinis na sa kanya ang makita lang ang matanda at her ang hitsura ni Sebastian. Noong isang araw, ang paghuhugas ng kanyang mga paa ay sapat na upang maisuka siya sa disgusto. Paulit-ulit niyang hinugasan ang kanyang mga kamay ngunit marumi pa rin ang pakiramdam niya. Kung ang matandang ito ay makitulog sa kanya, ito ay lubos na pagtataboy sa kanya. Gusto mo na akong patayin. Bakit hindi ako makitulog sa'yo? Ngumisi si Sebastian. I'm warning you, I'm the daughter of the Lloyd family. If you dare touch me, you'll die a horrible death, malamig na banta ni Rainy. Napangisi si Sebastian, hindi nagulat, umaasa pa rin ang pamilya mo para pagalingin ko ang kapatid mo. Kahit alam ng tatay mo ang tungkol dito, hindi niya ako papatayin. Kahit ngayon lang. Siyempre, hindi ka kasama dyan. Dahil ayaw mong pagalingin ko ang kapatid mo. You're talking nonsense, mabilis na sagot ni Rainy, ngunit pinagtaksilan siya ng mga mata niyang umiiwas. Malamig na tawa ni Sebastian. I have keen eyes. You can't deceive me. Your brother's downfall benefit you. Otherwise, you wouldn't have chosen this moment to kill me. You're slandering me. I never had that thought. Let go of me, or I'll scream for help, pagbabanta ni Rainy. Sige na, sumigaw ka. Gusto kong makita kung paano haharapin ng tatay mo ang pagtatangka mong patayin ako, singgil ni Sebastian. Bakas ang pag-aalala sa mga mata ni Rainy. Kung nalaman ito ni Benjamin, hindi siya maliligtas. Kahit na alam ng tatay ko, paparusahan lang niya ako. Pero mas malala pa sa kamatayan ang pagdungisan mo sa akin. Kung pakakawalan mo ako ngayon, gagantihan kita ng husto, ani Rainy. Mukha ba akong nangangailangan ng pera? Nakangiting tanong ni Sebastian. Pangalanan ang iyong mga kondisyon at susubukan kong matugunan ang mga ito hanggat hindi sila labis, alok ni Rainy.
Simple lang ang mga hinihingi ko. Manatili ka dito ngayong gabi at pagsilbihan mo ako ng mabuti. Napakaganda ng balat mo. Tingnan pa lang kita naglalaway na ako. Pusta ko masisiyahan ako sa'yo, maalay na sabi ni Sebastian. Hindi lang niya siya tinatakot. Tunay na may ganito siyang pagnanasa. Kabanata tatlong daan at tatlumpu't siyam. Ang intensyon ni Sebastian ay hindi lamang para sa kasiyahan. Nilalayon niyang makumplito ang isang makabuluhang pagbabago sa kanyang paglilinang. Nagamit na niya ang kanyang espiritual na enerhiya upang siyasatin si Rainy at natuklasan na mayroon itong espiritual na katawan. Isa pa, malamang na dalaga pa siya. Kung maaari siyang matulog sa kanya, maaari niyang makuha ang kanyang purong passive energy. Pagkatapos, ang kanyang cultivation ay sasailalim sa isang makabuluhang pagbabago, na magtutulak sa kanya sa Divine Realm. Sa oras na iyon, ito ay lubos na magpapahusay sa kanyang lakas. Siya ay magiging walang takot kahit na magsama sina Merlin at Nelson laban sa kanya. Huwag mo nang isipin yon. Bulalas ni Rainy na may halong gulat at galit. Hinding-hindi mangyayari yon. Bitawan mo ako, o sisigaw ako ng tulong. Kung ayaw mo, kailangan kitang patayin, malamig na sabi ni Sebastian. You wouldn't dare. Pamamahay ko to. Kung papatayin mo ako, hindi ka makakatakas ng buhay, pakli ni Rainy. Huwag kang masyadong tense. Nagbibiro lang ako, casual na tawa ni Sebastian. Papayagan kita sa ngayon, ngunit hindi magtatagal ay darating ka upang pagsilbihan ako ng kusa. Managinip ka. Pilit na tinulak ni Rainy si Sebastian at tumakas sa gulat. Isang malamig na ngiti ang naglaro sa labi ni Sebastian. Kinaumagahan, ipinatawag niya sina Benjamin at Travis. Doctor Miracle, kumusta ka nitong mga nakaraang araw? Tanong ni Benjamin. Not too bad, pero nawalan ako ng vital energy. Bumantong hininga si Sebastian. Doctor Miracle, wala na bang paraan para mabilis na maibalik ang iyong vital energy? Tanong ni Travis na ayaw sumuko. Well, nag-aalangan si Sebastian, mukhang hindi sigurado. Doctor Miracle, kung may paraan, pakisabi sa amin, nag-aalalang udyok ni Travis. Sumagot si Sebastian, mayroon talagang isang paraan upang mabilis na maibalik ang mahahalagang enerhiya. Ang aking paraan ng paglilinang ay medyo espesyal at nangangailangan ng isang tiyak na sangkap upang mabilis na mabawi. Anong substance? Agad na tanong ni Travis. Passive energy. Passive energy. Ano yon? Nagkatinginan sina Benjamin at Travis na may pagkalito. Ipinaliwanag ni Sebastian, hindi ako mahilig magpatalo tungkol sa bush. Ang mga babae ay may lunar na katangian, at sila ay natural na naglalaman ng passive energy.
Nako, kailangan mong mga babae, Doctor Miracle. Dapat sinabi mo ng mas maaga. Sabihin mo lang sa akin kung ilan ang kailangan mo, dismissive na sabi ni Benjamin. Sa mga mapagkukunan ng pamilya ni Lloyd, hindi magiging isyo ang pagbibigay ng dose-dosenang kababaihan. Paglilinaw ni Sebastian, it's not just about any woman. Once a woman loses her virginity, her pure passive energy dissipates. Naintindihan naman agad ni Travis. So kailangan mo ng virgins. Hindi problema yon. Ilan ba kailangan mo? Ikinaway ni Sebastian ang kanyang kamay. Makinig ka muna sa akin. Kahit sa mga birhen, ang purong passive energy na taglay nila ay kadalasang napakahina. Ang paggamit nito upang maibalik ang aking vital energy ay halos imposible maliban kung ang babae ay may espiritual na katawan. Nang marinig ito, napawi ang ngiti ni Benjamin. Isang malamig na kislap ang lumitaw sa kanyang mga mata. Doctor Miracle, you've been beating about the bush this whole time. You're after my daughter. Sabi ni Benjamin, punong-puno ng murder intent ang mukha niya. Ang mga espiritual na katawan ay napakabihirang. Napakapalad ng pamilya Lloyd na magkaroon ng dalawang ganoong individual sina Travis at Rainy. Dad, baka hayaan na nating matulog si Rainy kay Doctor Miracle, pansamantalang mungkahi ni Travis. Isa siyang makasariling tao, tinitingnan si Rainy bilang isang kasangkapan lamang. How dare you? Sarili mong kapatid yan. Matigas na saway ni Benjamin at nagpatuloy, we can wait for six months. Mabilis itong lilipas. Sumingit si Sebastian, tama si Mister Benjamin. Maikli lang ang anim na buwan. Gayunpaman, kung maghihintay ka ng ganoon katagal, maaaring hindi na maiayos ang nawasak mong core. Kabanata tatlong daan at apatnapu. Anong sabi mo? Maibabalik ba ang core ko? Mabilis na hinawakan ni Travis ang mga braso ni Sebastian habang puno ng pag-asa ang kanyang mga mata. Siya ay umaasa lamang na mabawi ang kakayahang gumana bilang isang tao at malayang ilipat ang kanyang mga paa. Hindi siya nang ahas na mangarap na maiayos ang kanyang kaibuturan. Doctor Miracle, is it really possible to repair a damaged core? That seems impossible. Puno ng pagdududa ang mga mata ni Benjamin ngunit kumislap din ng pag-asa. Si Travis ay hindi lamang ang kanyang anak na lalaki kundi ang pinakatanyag na talento na nakita ng pamilya Lloyd sa loob ng isang daang taon.
Kung maipagpapatuloy ni Travis ang kanyang paglilinang, ang kanyang talento ay walang alinlangan na magdadala sa kanilang pamilya sa walang katulad na kaluwalhatian. Tumango si Sebastian. Sa totoo lang, ang pag-aayos ng core ay maaaring mukhang milagro, ngunit may kakayahan akong gawin ito. Gayunpaman, ang timeline ay hindi dapat lumampas sa tatlong buwan. Kung hindi, kahit ang Celestial Immortal ay hindi makakatulong. Maganda yon. Doctor Miracle, pakiusap tulungan mo ako. Papayag ako sa kahit anong kondisyon mo kapag naayos mo ang core ko, nanginginig sa tuwa si Travis. Ngunit mukhang problemado si Sebastian at mahinang sinabi, sana kaya ko. Ngunit ang pagpino sa Purple Miracle Pills ay lubhang naubos ang aking sigla. Aabutin ng hindi bababa sa anim na buwan bago mabawi. Dahil doon, nagmamadaling hinawakan ni Travis ang kamay ng kanyang ama. Dad, you heard Doctor Miracle. Maaayos pa ang core ko. Please let Rainy help Doctor Miracle to recover his vitality. Kumunot ang noo ni Benjamin at tinanong si Sebastian, sigurado ka bang maaayos mo ang isang nasirang core? Oo naman, pagkumpirma ni Sebastian. Gaano ka kakampante? Tanong ni Benjamin. Nakatulong ako sa dalawang pasyente na ayusin ang kanilang mga core dati. Ako ay hindi bababa sa siyamnapung porsyento na tiwala, pagmamalaki ni Sebastian. Dad, why are you hesitating? Mabilis na pumayag sa kanyang mga kondisyon, udyok ni Travis. Ngunit nanatiling maingat si Benjamin. Tinitigan niya ang mga mata ni Sebastian at malamig na nagtanong, paano ko malalaman na nagsasabi ka ng totoo? Bakit naman kita dayain? Sa tingin mo ba itataya ko ang buhay ko para lang paglaruan ang anak mo? Ganti ni Sebastian. Malamig na sabi ni Benjamin, it better not be a lie. I'll be blunt, kung hindi mo kayang ayusin ang core ng anak ko, magdurusa ka ng husto. Huwag kang mag-alala, Mister Benjamin. Basta't mabawi ko ang lakas ko, walang magiging problema. Subalit, nag-aalala ako na hindi papayag si Miss Lloyd, sagot ni Sebastian. That's not for you to worry about. I'll have her come to you tonight, sabi ni Benjamin bago umalis kasama si Travis. Si Rainy ay nasa sala ng tirahan ni Lloyd. Lumapit siya kay Benjamin at nagtanong, Tay, pinatawag mo ako sa sobrang pagmamadali. May nangyari ba? Nag-alinlangan si Benjamin, hindi sigurado kung paano magsisimula. Maya-maya, hindi na nakapagpigil si Travis at sinabing, Rainy, may kailangan kami ng tulong mo.
We need you to make a small sacrifice for my sake and for the sake of the family. Are you will? Anong sakripisyo? Agad na naging maingat si Rainy, na naramdamang may mali. Here's the situation. Doctor Miracle can repair my core, paliwanag ni Travis. That's fantastic news. But what does it have to do with me? I can't help with that, sabi ni Rainy. Hindi, makakatulong ka, giit ni Travis. Naubos ni Doctor Miracle ang kanyang sigla sa pagpino sa Purple Miracle Pills at hindi niya ako kayang gamutin sa kanyang kasalukuyang estado. Kung ang aking core ay mananatiling nasira ng masyadong mahaba, hindi ito magagamot. Kaya, kailangan nating humanap ng paraan para matulungan si Doctor Miracle na mabawi ng mabilis ang kanyang sigla. Hindi ko maintindihan ang alinman dito. Paano ako makakatulong? Tanong ni Rainy. Maaari kang tumulong. Ngunit ang tanong ay kung handa ka bang gumawa ng isang maliit na sakripisyo para sa akin at sa pamilya, sabi ni Travis. Travis, just tell me directly. Stop beating about the bush, naiinip na sabi ni Rainy.